Ayan, good morning mga kajang. Ayan, have a nice day. Welcome to my channel. Ayan, mga kajang, nandito na naman tayo. At maaga tayo ngayon. Eh, di-deliver muna natin itong mga dirty one point five bottles natin. Ayan, kasi puno na. Ayan. Puno na itong mga dirty bottles natin. Mga kajang, mga dirty bottles natin. Ayan, deliver natin ito mga kajang. Ayan, samahan nyo ako mga kajang. Ayan, samahan nyo kami. Sama ko yung runner ko. <laughs> Ayan. Ayan, deliver tayo. At mamaya, um, manguha tayo ng mangga. Ayan, marami na tayong kukunin mangga. Ayan, mga kajang, oh. Mag-harvest tayo ng ating mangga. At uh, para makatikim naman tayo ng mangga, Indian mango. Ayan pa. Harvestin natin mamaya. Makakuha tayo ng mga maniba. Ayan, dami dyan. Oh. Ayan, dami. Oh. Ayan, mga kajang. Samahan niyo ako. Let's go. Five, forty, five, five, six, five, five.
Ten,
Yung iba, i-jumbo mo na lang.
fifteen,
Ay, nakarekta na yan dyan.
twenty,
Hindi na pala natin sasama.
five, five, forty, forty-five. Ayan mga ka-junk, puno na tayo. Ayan, one point five, dirty one point five. Ayan, di-deliver natin. Ayan, puno na yung sidecar natin. Ayan. <coughs> Dirty one point five. Ayan mga ka-junk, di-deliver tayo. Samahan nyo kaming dalawang runner ko. Ayan, let's go.
Okay. Oh, parang ito. Okay. Ayan, mga kajang, tapos na tayo mag-deliver. Naibaba na natin yung mga thirty one point five bottles natin. Ayan, pauwi na tayo mga kajang. Ayan, pauwi na tayo. Ayan. Ayan, nakita nyo na ba yan mga kajang? Ayan, ganda oh, ganda ng bulaklak. Ito ba yung, ito parang uh, hindi may mga tinik-tinik na ano, halaman. Uh, parang cactus. Ayan, ang bulaklak niya natin. Oh, ganda oh. Ayan, may ano pa, may bulaklak. Ayan, may papaya. Ayan, may mangga. Ang daming bunga ng mangga. Ayan. Ayan, ang ganda oh. Ganda ng mga bulaklak mga kajang dito sa simbahan. Simbahan sa church. Ayan. Pauwi na tayo mga kajang. Pauwi na. Pauwi na tayo. Ayan, kasama ko yung um, uh, runner ko. Ayan, dito tayo kasama ko.
Thank you for watching mga kajang. Please subscribe my YouTube channel.
Let's go na, let's go na.
And please like and share sa aking mga videos mga kajang. God bless. Bye-bye.